Pinatahimik ni Jesus ang bagyo sa Dagat ng Galilea. Minsan ay nagtuturo si Jesus sa mga tao at nang sumapit ang gabi, sinabi niya sa kanyang mga alagad, "Tawid tayo sa kabilang ibayo ng lawa." Kaya't sumakay sila sa isang bangka kasama niya at sinundan sila ng ibang mga bangka. Habang sila ay naglalayag, si Jesus ay nakatulog sa hulihan ng bangka. Biglang bumangon ang isang marahas na bagyo. Ang hangin ay napakalakas na, ang mga alon ay nagsimulang matabunan ng bangka at sila ay nasa malaking panganib. Natakot ang mga alagad at nagpunta upang gisingin si Jesus na sumisigaw, "Guro, wala ka bang pakialam kung tayo ay mamamatay?" Nagising si Jesus, sinaway ang hangin at sinabi sa dagat, "Tumahimik ka!" Kaagad na huminto ang hangin at nagkaroon ng matinding kalmado. Pagkatapos ay tinanong ni Jesus ang kanyang mga alagad, "Bakit kayo natatakot? Wala pa rin ba kayong pananampalataya?" Napuno sila ng matinding takot at namangha na sinasabi sa isa't isa, "Sino nga ito na maging ang hangin at ang dagat ay sumusunod sa kanya?" Ang kwentong ito ay matatagpuan sa mga Ebanghelyo ni Mateo, 23:27, Marcos 4:35-41, at Lucas 22:25. Ipinakikita nito ang kapangyarihan ni Jesus sa kalikasan at ang kahalagahan ng pananampalataya kahit na sa harap ng matinding paghihirap.